Magandang araw mga kaibigan, kumusta kayo? Ngayong araw samahan ninyo ako sa isang kamangha-manghang kwento tungkol sa Aklat ng mga Taga-Galacia. Alam niyo ba na ang Aklat ng mga Taga-Galacia ay isa sa pinakamahalagang sulat ni Apostol Pablo? Isa itong mensahe ng kalayaan, pananampalataya at biyaya. Pag-uusapan natin kung sino ang sumulat nito, bakit ito isinulat, at ang mahalagang aral na hatid nito sa atin hanggang ngayon. Kaya't huwag kayong bibitaw. Kung gusto ninyo ng mga ganitong kwento mula sa Biblia, siguraduhin mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bagong videos na inihanda namin para sa inyo. Ngayon, tatalakayin natin ang mga mahahalagang tema ng Aklat ng mga Taga-Galacia. Ang mga tema nito ay hindi lamang makapangyarihan, kundi napapanahon pa rin sa ating mga buhay ngayon. Unahin natin ang Galacia 5:1, isa sa pinakatanyag na talata sa aklat na ito. Sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo, kaya't magsitibay kayo at huwag na kayong pasakop muli sa pamatok ng pagkaalipin. Ano ang ibig sabihin nito? Ipinapaalala ni Pablo na tayo ay pinalaya ni Kristo mula sa pagkaalipin, hindi lamang mula sa kasalanan kundi pati na rin mula sa legalismo. Ang legalismo ay ang paniniwala na ang pagsunod sa batas ang makakapagligtas sa atin. Ngunit malinaw na itinuturo ni Pablo na ang kaligtasan ay isang regalo mula sa Diyos. Hindi ito nakabase sa ating sariling gawa o pagsisikap. Ito ay sa pamamagitan lamang ng biyaya at pananampalataya kay Kristo. Ang kalayaan na ito ay hindi lisensya para gumawa ng masama, kundi kalayaan upang mahalin at paglingkuran ang Diyos ng buong puso, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pasasalamat. Kaya, mga kaibigan, huwag nating hayaang bumalik tayo sa pagiging alipin ng mga patakaran o maling paniniwala. Tayo'y mamuhay sa kalayaang ibinigay sa atin ni Kristo. Sunod, tingnan natin ang Galacia 2:16 kung saan sinabi ni Pablo, alam nating ang tao ay hindi itinuturing na matuwid sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesukristo. Sa madaling salita, hindi tayo nagiging matuwid sa harap ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod sa mga alituntunin. Hindi sapat ang pagsunod sa mga tradisyon, ritual o batas upang maabot ang kaligtasan. Ang pananampalataya kay Kristo ang tanging susi. Hayaan ninyong magbigay ako ng halimbawa. Isipin natin ang isang tao na palaging nagbibigay sa kawanggawa, pumupunta sa simbahan tuwing linggo at sinusunod ang lahat ng relihiyosong tradisyon. Subalit kung ginagawa niya ito para lamang kumita ng kaligtasan, nakaligtaan niya ang mahalagang aral. Ang kaligtasan ay hindi nakabase sa dami ng ating ginagawa, kundi sa ating pananampalataya kay Kristo bilang ating tagapagligtas. Ito ay tulad ng pagtitiwala sa isang bangka para tumawid sa ilog. Hindi mahalaga kung gaano karami ang dala mong mabubuting gawa. Kung hindi ka sasakay sa bangka, ang pananampalataya kay Kristo, hindi ka makakatawid. Panghuli, ang bunga ng Espiritu mula sa Galacia 5:22 hanggang 23. Basahin natin ito ng buo. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kagandahang loob, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Hindi ba't napakaganda ng listahang ito? Ito ang mga katangian na hinuhubog ng banal na Espiritu sa buhay ng isang mananampalataya. Ngunit mahalagang tandaan, ang mga ito ay bunga, hindi gawa. Hindi natin kayang pilitin ang ating sarili na magkaroon ng mga katangiang ito. Ito ay resulta ng ating kaugnayan sa Diyos at sa banal na Espiritu na kumikilos sa ating puso. Paano natin maisa sa buhay ang mga katangiang ito sa araw-araw? Halimbawa, sa halip na sumagot ng masama kapag may nanakit sa atin, piliin natin ang pagtitiis at kahinahunan. Sa halip na magalit o mainggit, piliin natin ang pag-ibig at kagalakan. Ang mga simpleng hakbang na ito ay nagpapakita na ang banal na Espiritu ay gumagawa sa ating buhay. Mga kaibigan, ang mga tema ng aklat ng mga Taga-Galacia, ang kalayaan sa biyaya, ang pananampalataya bilang susi, at ang bunga ng Espiritu ay nagpapaalala sa atin na ang ating buhay ay dapat na nakasentro kay Kristo. Ang mga ito ay hindi lamang mga konsepto. Ito ang gabay sa kung paano tayo mamumuhay bilang mga tagasunod ni Kristo. Ngayon, pagtuunan natin ng pansin ang mga aral na maaari nating baunin mula sa aklat ng mga Taga-Galacia. Ang mga aral na ito ay hindi lamang nagbibigay liwanag sa katotohanan, kundi tumutulong din sa atin na maiwasang magkamali sa ating pananampalataya. Unahin natin ang babala laban sa maling katuruan. Tulad ng mga taga-Galacia, tayo rin ay maaaring malinlang ng mga ideya o paniniwala na hindi naaayon sa Ebanghelyo. Sa kanilang panahon, may mga nagtuturo na ang kaligtasan ay nakadepende sa pagsunod sa batas ng Hudyo tulad ng pagtutuli. Pero pinabulaanan ito ni Pablo at ipinaalala na ang kaligtasan ay bunga ng pananampalataya kay Kristo, hindi ng gawa ng tao. Ang tanong ngayon, paano natin maiiwasan ang maling katuruan sa ating panahon? Una, dapat nating suriin ang bawat aral na naririnig natin. Ihambing natin ito sa salita ng Diyos, ang Biblia. Ang Biblia ang ating sukatan ng katotohanan. Huwag tayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng iba, kahit na ito'y mula sa mga kilalang tao o leader. Suriin muna natin kung ang kanilang turo ay nakabatay sa Ebanghelyo ni Kristo. Ikalawa, ipanalangin natin na bigyan tayo ng karunungan ng Diyos upang makilala ang tama sa mali. Tandaan, ang maling paniniwala ay maaaring magdala sa atin sa pagkaalipin tulad ng nangyari sa mga taga-Galacia. Kaya't mag-ingat tayo at manatiling nakaangkla sa katotohanan ng Ebanghelyo. Isa pang napakahalagang aral, ang kaligtasan ay isang regalo mula sa Diyos. Hindi natin kailangang kumita ng ating kaligtasan sa pamamagitan ng ating mga gawa. Sa katunayan, Kahit na anong pilit natin, hindi natin kayang bayaran ang ating kaligtasan. Ang ating mga gawa, gaano man ito kabuti, ay hindi sapat upang iligtas tayo mula sa kasalanan. Sa aklat ng mga Taga-Galacia, ipinapaalala ni Pablo na si Kristo ang tumapos ng lahat para sa atin. Ang kanyang sakripisyo sa krus ang nagbigay daan upang tayo ay mapalaya mula sa kasalanan at kamatayan. Ano ang hinihingi sa atin? Ang pananampalataya. Simple ngunit makapangyarihan, manampalataya kay Hesukristo bilang ating tagapagligtas. Kapag naiintindihan natin ito, nagbabago ang ating pananaw. Hindi na tayo gumagawa ng mabubuting gawa para maligtas. Sa halip, ginagawa natin ito bilang tugon ng pasasalamat sa ginawa ni Kristo para sa atin. Ang ating mabubuting gawa ay bunga ng ating pananampalataya, hindi ang ugat ng ating kaligtasan. Panghuli, ang pananampalataya ay hindi lamang para sa simbahan o para sa mga espesyal na okasyon. Ito ay dapat makita sa bawat aspeto ng ating buhay. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pananampalataya kay Kristo ay dapat magbunga ng pagbabago sa ating mga desisyon, relasyon at pag-uugali. Halimbawa, sa trabaho, ang pananampalataya ay nangangahulugang paggawa ng may katapatan at kahusayan kahit walang nakatingin. Sa pamilya, ito ay nangangahulugang pagpapakita ng pagmamahal, pagpapatawad at pag-unawa kahit mahirap minsan. Sa ating komunidad, ito ay nangangahulugang pagiging ilaw sa iba, nagpapakita ng pag-asa at kabutihan sa ating mga kapwa. Tandaan, ang pananampalataya ay isang buhay na koneksyon sa Diyos. Ito ay hindi lang tungkol sa mga salita o ritual. Ito ay isang aktibong pagtitiwala sa Diyos na gumagabay sa bawat bahagi ng ating buhay. Mga kaibigan, ang mga aral mula sa aklat ng mga Taga-Galacia ay napakahalaga. Mag-ingat tayo sa maling katuruan. Tandaan na ang kaligtasan ay regalo ng Diyos at isabuhay natin ang ating pananampalataya araw-araw. Sa paggawa nito, mas malalapit tayo sa Diyos at mas magiging makahulugan ang ating buhay. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa aklat ng mga Taga-Galacia, balikan natin ang mga mahahalagang aral na ating natutunan. Una, nakita natin ang kahalagahan ng pananampalataya kay Kristo bilang susi sa ating kaligtasan. Pangalawa, napagtanto natin na tayo ay may kalayaan sa biyaya, isang regalo mula sa Diyos na nagbibigay sa atin ng kapayapaan at bagong buhay. At panghuli, natutunan natin ang tungkol sa bunga ng Espiritu na dapat makita sa ating araw-araw na pamumuhay bilang mga tagasunod ni Kristo. Kaibigan, paano mo maisasabuhay ang mga aral na ito sa iyong buhay? Ang bawat isa sa atin ay maaaring magsimula sa simpleng hakbang. Maglaan ng oras para basahin ang Biblia araw-araw. Doon natin mas lubos na mauunawaan ang kalooban ng Diyos at mas makakakapit tayo sa kanyang mga pangako. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayon. Naway ang mga aral mula sa Aklat ng mga Taga-Galacia ay magbigay liwanag at inspirasyon sa iyong buhay. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel para mas marami pang kwento mula sa salita ng Diyos. Hanggang sa muli, pagpalain kayo ng Diyos.